Magandang umaga, mga kalapatids. Bali, nakahubad po ako ngayon ng damit kasi sobrang init po dito sa amin, dito sa Naga City, dito sa Bicol. Eh, kahapon, katatapos pa lang ng ulan, ngayon init naman yung sumalubong sa amin, mga kalapatids. Sobrang init. Ha? Sige na. Ha? May ido. Igbabato ka. Yeah. Ayun, mga kalapatids, sa pagpunta ko rito sa loop ni Boy, may napansin na naman ako, mga kalapatids, bagong alaga ni Boy. Ano, rabbit baga to, rabbit. Yun oh. Mga kalapatids, oh, ganda ng rabbit oh. Malaki na yung rabbit, mga kalapatids oh. Ilang months na kaya yan, mga kalapatids? Napaka-cute oh. <laughs> Rabbit. Rabbit.
Rabbit, ano siyo?
Boy, kailan to, boy? Ano, boy? Matagal na to, boy, rabbit ninyo? Ha? Ah, matagal na pala to, mga kalapatids. Parang napansin ko nga, parang nasa loob to eh. Boy, yun yung nasa loob, itong rabbit, nasa loob yan dati. Oh, sabi ko na eh. Napansin ko na to eh. May rabbit na naman si Boy, oh. Tapos ito, mga kalapatids, so blue bar. Ito na po yun, mga kalapatids, yung blinag namin ni Boy na ano, na yung ano, yung isang inakay na ang ama yung nagtatago. Yung nagtatago, mga kalapatids, yung ama. <laughs> Yung ano, yung tawag dito, yung may ano, may tawag dito, may pananagutan. Ito na po yung anak niya, mga kalapatids. Ito. Napakaganda oh, blue bar mga, ay hindi, checkered ata to. Oo, checkered.
Checkered.
Checkered oh. Babae ata to eh.
Babae yan?
Oo, babae. Ay hindi, parang lalaki. Parang lalaki. Lalaki, medyo matapang yung ano eh, yung pagmumuka eh. Yan oh. Medyo matapang eh. Malaki na yung sisiw ni Boy oh. <laughs> Ang nagpapasubo nito, mga kalapatids, yung gray. Ito, ito. Ito ang nagpapasubo, mga kalapatids. Oh, yan.
Yan.
Yang dalawa na yan, mga kalapatids. Oh. Pero hindi ito ang nanay niya, mga kalapatids ha. Hindi yan ang magulang niya. Ang magulang nito, mga kalapatids, yung blinag ko na ano, na lalaki, yung kapartner nito ata.
Ito, kapartner nito. Asan yung kapartner nito, boy? Ayun, yung tatay nito mga kalapatids, andun oh. Andun sa bubong.
Narapas ni?
Pinalipad kasi ni Boy.
Narapas ni?
Oh, nangrarapas. Nangrarapas yan, boy.
Kada na mo.
Matapang yan.
Ha?
Matapang yan, dalawang yan eh.
Yung matapang yan.
Matapang yan.
Oh.
Ito yung anak. Ibalik mo na, boy.
Ay, nagdag ka.
Boy, ibalik mo na, boy. Kasi balik mo na dito kasi ano na yan eh. Baka malamog. Yan.
Magdidinog ng bagaw.
Bali may itlog sana yan mga kalapatids, dalawa. Kaso nabugok daw sabi ni Boy. Eh malas mga kalapatids. Yun naman ang hinihintay namin mga kalapatids. Eh, ito. Yan, yung gray na yan mga kalapatids. Oh. Yan yung hinihintay namin mga kalapatids. Oh. Yung abuhin.
Dahil na tayong kalakalo.
Kaso nabugok na naman yung dalawang itlog mga kalapatids. Yan yung asawa oh. Nabugok na naman daw mga kalapatids, sayang. Pero ito yung pinayaya. Pinayaya dyan sa abuhin na yan. Bali ito na lang yung nabuhay.
Kungit na yan ya.
Pero yung sarili nilang itlog wala.
Hoy.
Nabugok mga kalapatids yung dalawa. Tapos ito naman mga kalapatids, oh, napakaganda oh.
Babayan doa?
Oo, babae ito.
Ha?
Oo, mukhang babae ito.
Babayan?
Oo, crush na crush ko ito mga kalapatids.
Ha?
Oh.
Hoy, babayan?
Oo, babae.
Ayun ko. Ayun pa ang tapaglipat ka tayo si ama.
Babae yan. Yan yung update sa kulungan ni Boy, sa loob ni Boy. May rabbit pala dito si Boy. Si Boy hindi ko na matagal na pala tong rabbit na to. Napaka-cute mga kalapatids. Oh. Anong pinapakain dyan? Ano?
Ito.
Damo. Kumuha ka ng kangkong.
Iyo kang ko.
Pwede dyan ang kangkong. O kaya damo. Yung mga damo-damo.
Ah, gina.
Yan, pwede yan, Boy. Ganda oh. Napaka-cute ng rabbit talaga eh. <laughs> Masarap alagaan eh. Pero nangangagat yan mga kalapatids ha. Merong matapang na rabbit mga kalapatids. Meron ding hindi matapang.
Ang mani.
Sige nga, try mo. Try natin to mga kalapatids. Oh. Mukhang mali ito mga kalapatids eh. Ayaw ah. Ito. Yan, yan. Ay, gusto.
Oh.
Ano?
Ito bagaw. Yamin na?
Ay, oo, kinakain oh.
Pero mas maganda dyan, ano eh, kangkong eh. Kangkong boy, mas maano dyan. Mabilis yan sa kangkong eh. Napakabilis niyang kumain eh.
Yan eh. Bagyo man.
Ganda ng rabbit oh. <laughs>
Lalaki yan?
Kuha ka pa boy, kulang pa yan boy.
Pabakal. Pabakal mga kingay pa.
Ha?
Pabakal.
Ah, nag-anak na.
Iyo, lalaki yan. Ganda ko lang rabbit me.
Ah, maganda to pag nanganganak mga kalapatids eh.
Lalaki yan.
Maganda to pag ano eh, pag naglalahi.
Papa.
Yan oh, malaki na oh. Napaka-cute ay. <laughs> Parang gusto ko na naman mag-alaga nito mga kalapatids eh. Parang lang, hindi ko pa naman sure. Kasi marami na akong alaga sa bahay eh. May mga aso ako, may mga kalapati. Pero maganda to mga kalapatids eh. Kasi pwede itong ano eh, pwede itong ibenta pag nanganak to eh. Yung mga anak nila, yung mga lahi nila, pwedeng ibenta yan eh.
Pupusang ko ah. Boy.
Maganda yan eh. Lalaki daw yan, sabi nito. Ano nga ang pangalan mo?
Bestie.
Justin. Yan, Justin. Si Justin, lalaki daw to, sabi ni Justin eh.
Ako dungog
Yung asawa nito, Justin, nasaan na? Namatay?
Iyo. Nagadang kaya.
Anong kulay sana yun?
Hinda.
Ha?
Hinda. Anong hinda? Tawag ka niyo. Tawag ka niyo.
Parang sa tingin ko, hindi na ito lalaki mga kalapatids eh. Yan na talaga yung pinaka-size niya eh. Kasi ano eh, parang nakita ko na to sa loob na ano eh, sa loob ng naboy. Parang nakita ko na to noon eh. Hindi siya ano eh, may rabbit na medyo lalaki talaga eh, lumalaki yung katawan. Merong rabbit na lumalaki.
Nadakula ang biki.
Tapos ito naman mga kalapatids yung ano.
Nagduwang sukok!
Ha?
Nagduwa!
Oo nga, ito. Dalawa ng itlog niya no.
Nagbalik na bagaw.
Malapit na ata yan. Parang ano na yan eh, isang linggo na ata yan naglililim mga kalapatids eh. Yan, isang linggo na yan oh. Ano na lang siguro mga 3 weeks magpipisa na yan, mga 3 weeks pa magpipisa na yan mga kalapatids.
Mag-asawa yan? Mapasa na daw yan.
Oo, huwag nyo lang hahawakan.
Hindi.
Yan yung update ni Boy. Si Boy kasi nandun sa ano, sa vulcanize, nagbubulganize mga kalapatids, busy. Busy si Boy, may ginagawa. May nagpapabulganize kasi. Kaya ito muna ang kasama ko ngayon, si Justin. <laughs> Pinakain niya si rabbit nila mga kalapatids. Hanggang dyan na lang muna yung vlog ko mga kalapatids. Super init dito. Ayan oh, pinapawisan ako mga kalapatids. Oh. Day off ko po bukas mga kalapatids, kaya mag-enjoy na naman ako sa kalapati ko bukas. Mag-enjoy na naman ako magtingin-tingin sa kalapati ko. <laughs> God bless. Kaurag Vlog on YouTube. Simple lang po mag-subscribe. Hanapin nyo lang po sa YouTube yung Kaurag Vlog. Click mo po yung notification bell. Click mo po yung all para lahat ng video ko mapanood nyo. Maraming salamat. Kaurag Vlog on YouTube. Bye.